LUIS Manzano, pinalayas na sa kanilang bahay si JESSY mendiola. Usap-usapan ngayon sa showbiz ang balitang pinalayas na umano ni LUIS Manzano si JESSY mendiola mula sa kanilang bahay. Ayon sa isang source na malapit sa aktor, hindi na raw napigilan ni Luis ang kanyang galit matapos ang sunod-sunod na isyong kinasangkutan ni Jessy. Matapos ang kanilang matinding pagtatalo, agad na pinakiusapan ni Luis si Jessy na umalis na sa kanilang tahanan. Ibinaba na rin daw ni Luis ang lahat ng gamit ni Jessy sa labas ng bahay. Sinabi ng source na ramdam ang bigat ng emosyon ni Luis habang ginagawa ito. Hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag si Jessy kaugnay sa insidente. Ayon sa mga ulat, pansamantala raw nanunuluyan si Jessy sa isang kaibigan. Marami ang nabigla sa bilis ng mga pangyayari sa pagitan ng dating mag-asawa. Nanawagan si Luis ng respeto at privacy habang isinasalansan muli ang kanyang buhay. Patuloy ang pag-aabang ng publiko sa mga susunod na rebelasyon.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.